Guni-guni TV.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Sa isang liblib na baryo sa gitna ng kabundukan, nakilala si Ibyang, isang matandang babae na laging suot ang parehong damit. Ang damit niya ay kupas na kulay itim, puno ng tagpi-tagpi at amoy usok ng kahoy. Kahit mahirap ang buhay sa baryo, karamihan ng mga tao ay may iba't ibang kasuotan na kanilang sinusuot sa bawat araw. Ngunit si Ibyang, isang misteryosang babae, ay palaging iyon ang suot. Ang mga bata sa baryo ay natatakot sa kanya. Sinasabi nila na kapag dumadaan siya sa harap ng kanilang bahay, biglang tatahimik ang mga aso. Ang mga manok ay biglang titilaok at ang hangin ay nagiging malamig. Ngunit wala pang nakapagsabi ng diretso kung may kakaiba nga ba kay Ibyang. Walang nakakaalam kung saan nanggaling si Ibyang. Ang sabi ng matatanda, bigla na lamang daw siyang dumating sa baryo. Ilang taon na ang nakararaan. Wala siyang asawa, anak o kamag-anak at palagi siyang mag-isa. Ang tanging bagay na alam ng lahat, ang hindi niya pagpapalit ng damit. Isang araw, nagtanong ang isang maglalako ng prutas sa kanya. "Ibyang, bakit hindi ka nagpapalit ng damit? Hindi ka ba naiinitan o nauumay sa suot mo?" Ngunit imbis na sumagot, ngumiti lamang si Ibyang. Isang ngiti na parang may tinatago. "Ang damit na ito ay nagbibigay sa akin ng lakas," sabi niya nang may malamig na tinig. Hindi na muling nagtanong ang naglalako at mabilis na umalis. Isang gabi, nang lumalim na ang gabi at tahimik ang baryo, narinig ng mga tao ang kakaibang iyak mula sa gubat malapit sa baryo.
Tila iyak ito ng isang sanggol. Ang mga magigiting na lalaki ng baryo kasama si Mang Simon na isang mangangaso ay nagdesisyong alamin kung ano ang pinagmulan ng tunog. Habang nasa gubat sila, nakita nila si Ibyang nakaupo sa isang malaking bato at tila may pinapakain sa kanyang bibig. Nang makita nila ito, nagtago sila sa likod ng puno at nanood. Doon nila napansin na ang pagkain ni Ibyang ay hindi ordinaryo. Mga bahagi ito ng kung anong hayop o nilalang na hindi nila maipaliwanag. Ang kanyang damit na kanina'y kupas ay biglang tila kumikintab at parang nabubuhay sa ilalim ng liwanag ng buwan. Kinabukasan, ikinuwento ng mga lalaki ang kanilang nakita kay Mang Luis, isang matandang may alam sa mga alamat. Ayon kay Mang Luis, ang damit ni Ibyang ay hindi basta ordinaryong damit. Ito raw ay isang baluti o proteksyon na ibinigay sa kanya ng mga nilalang ng dilim. Sa tuwing magpapalit si Ibyang ng damit, mawawala ang kanyang kapangyarihan at mararanasan niya ang kahinaan ng isang mortal. Sinabi rin ni Mang Luis na ang damit na iyon ay hindi basta ibinibigay. Ito'y nagmumula sa isang sumpa, isang kasunduan sa pagitan ng isang tao at isang masamang espiritu. Ipinapalagay niya na kaya hindi nagpapalit ng damit si Ibyang ay dahil ito ang nagbibigay sa kanya ng lakas bilang isang aswang. Nagsama-sama ang mga taga-baryo at nagpasya na wakasan ang kababalaghang ito. Alam nilang hindi nila magagawang labanan si Ibyang ng harapan. Kaya nagplano sila ng isang patibong. Gumamit sila ng langis ng niyog na binendisyonan ng pari at nilagyan ng bawang ang bawat sulok ng kanilang baryo. Inanyayahan nila si Ibyang sa isang salo-salo para magdiwang ng anihan.
Habang nasa salo-salo, binigyan nila si Ibyang ng pagkain at inumin na nilagyan ng mga dahon ng alibangbang, isang halamang kilalang panlaban sa masamang espiritu. Nang makain ito ni Ibyang, bigla siyang napahinto at nagsimula mag-init ang katawan. Sa kalagitnaan ng salo-salo, napansin ng lahat na ang damit ni Ibyang ay tila unti-unting nagbabago. Ang kupas na kulay itim nito ay naging kulay abo, at ang mga tagpi-tagpi ay naglaho. Biglang tumayo si Ibyang at nagsimulang magsalita. "Mga hangal, hindi niyo alam kung sino ang kinakalaban niyo." Ngunit bago pa siya makagalaw, binuhusan siya ni Mang Luis ng pinagpalang langis. Napasigaw si Ibyang ng malakas at sa isang iglap, nakita ng lahat ang kanyang tunay na anyo. Isang matandang kuba na may mahabang kuko, matatalim na ngipin at mapulang mga mata. Ang kanyang damit ay nalaglag mula sa kanyang katawan at naging abo. Nang mawala ang damit, unti-unting humina si Ibyang hanggang siya'y bumagsak sa lupa. Matapos ang insidenteng yon, tahimik na muling bumalik sa normal ang buhay sa baryo. Ang palagiang kaba at takot sa presensya ni Ibyang ay naglaho. Itinuro ni Mang Luis sa mga tao ang kahalagahan ng pag-iwas sa tukso ng masasamang kapangyarihan. Gaya ng ginawa ni Ibyang, ang mga taga-baryo ay patuloy na nagdasal at nanatiling mapagbantay. Nangako na hindi na muling magpapapasok ng anumang misteryosong nilalang sa kanilang lugar. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.